Magandang araw po sa ating lahat. Sama-sama nating pakinggan ang Ebanghelyo ngayong araw. Naway magbigay ito ng liwanag at pag-asa sa ating buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ginawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem, at ang akala ng mga tao ay itatatag na ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang mahal na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawing hari at magbalik pagkatapos niyon. Bago siya umalis, tinawag niya ang 10 sa kanyang mga alipin. Binigyan niya ang mga ito ng tig-isang salaping ginto at sinabihan sila, "Ipangalakal ninyo iyan hanggang sa pagbabalik ko." Puot na puot naman sa kanya ang kanyang mga kababayan, kaya't pagkaalis niya, nagsugo sila ng mga kinatawan upang sabihin sa kinaukulan, "Ayaw naming maging hari ang taong ito." Ngunit ginawa ring hari ang taong iyon. Umuwi siya pagkatapos at ipinatawag ang mga aliping binigyan niya ng salaping ginto upang malaman kung gaano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at ang sabi, "Panginoon, ang salapi ninyong ginto ay nagtubo ng 10. "Magaling," sagot niya, "mabuting alipin. Yamang naging matapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita sa 10 bayan." Lumapit ang ikalawa at sinabi, "Panginoon, ang iyong salaping ginto ay nagtubo ng 5. At sinabi niya sa kanya, "Mamamahala ka ng 5 bayan." Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, "Panginoon, heto po ang iyong salaping ginto. Binalot ko po sa panyo at itinago. Natatakot po ko sa inyo sapagkat napakahigpit ninyo. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inihasik." Sinagot siya ng kanyang Panginoon, "Masamang alipin, sa salita mong yan kita hahatulan. Alam mo palang ako'y mahigpit. Sinabi mo, kinukuha ko ang hindi sa akin at inaani ko ang hindi ko inihasik. Bakit hindi mo inilagay sa bangko ang aking salapi? Pagbabalik ko, sana'y may tinubo ang puhunang ito." At sinabi niya sa mga naroroon, "Kunin niyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa may 10. "Panginoon, siya po'y mayroon ng 10 salaping ginto," wika nila. Sinasabi ko sa inyo, ang bawat mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Tungkol naman sa mga kaaway kong aayaw na ako'y maghari sa kanila, dalhin niyo dito at patayin sa harapan ko. Pagkasabi nito, nagpauna si Jesus patungong Jerusalem. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Sa talinghagang ito, ipinapaalala ni Jesus na bawat isa sa atin ay binibigyan ng Panginoon ng mina. Hindi lamang material na bagay, kundi mga biyaya, talento, oras, lakas, pananampalataya at ang mismong pagkakataong maglingkod at magmahal. Habang wala pang hari, habang tayo naghihintay sa pagbabalik ni Kristo, tayo'y tinatawag na maging tapat na katiwala. Hindi sapat na itago ang ating natanggap. Hindi sapat na maging okay lang o sakto lang. Ang hamon ng Diyos, ano ang ginagawa mo sa ipinagkatiwala sa iyo? Ang mabuting lingkod ay hindi natakot, hindi nagkulang, hindi nagtago, gumalaw siya, nagtrabaho, nagpakatapat. Kaya naman pinarangalan siya ng Panginoon. Ngunit ang lingkod na natakot at nagtago sa kanyang mina ay nawalan. Hindi dahil sa kakulangan ng Diyos, kundi dahil sa kakulangan ng pagtitiwala at pagkilos. Sa ating buhay, gaano karami sa ating mga biyaya ang nakatago pa rin? Gaano karami ang pwede sanang gamitin ng Diyos upang maghatid ng pag-asa, pag-ibig at kabutihan sa iba? Ang talinghaga ay paalala na ang pananampalataya ay hindi para itago, ito'y para isabuhay. At sa dulo, hindi kadakilaan ang hinahanap ng Panginoon, kundi katapatan. Manalangin tayo. Panginoon, aming Diyos, salamat po sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa amin, sa aming oras, talento, lakas, at mga oportunidad na maglingkod. Patawarin mo kami sa mga pagkakataong itinago namin ang dapat sana'y ginamit para sa iyong kaluwalhatian. Turuan mo kaming maging tapat, na katiwala. Bigyan mo kami ng tapang upang gamitin ang aming kakayahan sa mabuti at sa paglilingkod sa kapwa. Hinihiling namin sa bawat araw, ang aming ginagawa ay maging kalugod-lugod sa iyo. At kapag dumating ang araw ng iyong pagbabalik, naway marinig namin ang iyong mga salita, magaling, mabuti at tapat na lingkod. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.